Hello! Good morning, good morning, good morning! Magawa ako nito ng wonton. Ito po, wonton wrapper. Kasi mag-ate tayo ay mag um, ano ba yan? Mami. With wonton. Wonton mami. Yan, ito ay ginagawa natin. Ang aking asawa ay katabi ko. Nanonood siya ng Gilas. Gilas Pilipinas. Kalaban ay, ano?
Angola.
Angola. Hopefully po manalo tayo. Kasi pag hindi tayo manalo ay tayo ay mai-eliminate. Yan. Okay, samahan niyong gumawa ng wonton. Yan. Pag walang trabaho ay luto-luto. Luto-luto. Yan. Ganyan lang po ang ating gagawin. Papakita ko na lang po sa inyo mamaya. Ako po ay mahilig rin magluto-luto at um, maghalaman. Yan. Yan, pahapyaw lang po sa aking ginagawa ngayong weekend. Ayan po, gumagawa tayo ng wonton soup. Tapos ito naman sa kabila ay um, sinigang na salmon head. Yan, ito po ang ating ganap. Ganyan-ganyan lang po ang aking ano, pahapyaw para hindi po kayo magsasawa, pero at least may video din akong uh, na-upload kahit na ano lang, um, short lang, hindi ganun kahaba, diba? Mga three minutes will do at least para may update lang ako sa aking video. Yan, kumulo na po yan. At lalagyan po natin ng kangkong. Kangkong lang po ang ilalagay ko. Kaming dalawa lang yung mag-asawa ang kakain. Ang aking anak ay not more on mga Filipino food na. Kasi, hindi ko alam. Uh, ten naman siya umalis na ng Pilipinas. Pero, ano siya, more on pasta. Pasta and uh, pizza. Yan yung mga kinakain niya. Yan. Lalagay ko na po to. Yan. Mm.
More on greens because I love greens. Yan. Yan po. Yan lang. Then, pag kumulo, patayin na natin ang kalan. Yan, sobrang kulo na. Ating papatayin. Ayan. Para hindi, ano, okay na yan. Tapos, dito naman tayo sa kabila. At, uh, okay na yan. Ihulog ko si gulay. Yung pansit hindi ko pa hinuhulog. No bashing <laughs> sa pag-akin. Ito ay, ano, pang aming pangkain lang na mag-asawa pag feel namin kumain ng, ay sorry, ma magulo po ang aking kamay. Wala akong yung tagahawak ng phone. At, yan, ihulog ko na yan. Yan. Diba? Yummy. Yan lang. Tapos, patayin ko na rin ito para hindi masyadong ma. Yan. Yan lang po ang aking ah, uh, kabisihan ngayong araw. Pero lalabas po kami. Punta kami ng IKEA. Yan. Thank you for watching. Yan lang aking ganap. Maraming maraming salamat. Magandang buhay.